Magandang umaga po mga listener natin. Dito naman po tayo sa divination talk natin. At medyo natagalan tayo sa pagbalik ng talk natin dahil medyo meron po tayong konting concern na parang tinutulak tayo na hindi na po ituloy yung talk natin. Kasi parang yung insight po na binigay sa atin is lahat po ng kaalaman binigay na po. Ang kailangan lang natin is hanapin. Ang problema, <laughs> problema na naman, wala tayong time sa paghanap ng kaalaman na to. Okay, minsan walang may mag-guide sa atin. Ito minsan yung concern din. Hindi lang kayo, ako rin. Kasi nung nag-start ako, search, mga 11 yata yung edad ko. 11 years old. Start ako mag-search. So ngayon, wala na tayo sa calendar. Ganon katagal yung search. Na-realize ko na yung insight lalabas after every 10 years. Ganon kahaba. That's why kung gusto niyang matuto, medyo mahaba-haba yung time na kailangan. So, bago tayo pumasok sa formal na talk natin, salamat sa mga taong naging way. Actually, si God yung pinapasalamatan natin. Ginagamit yung ibang tao. Na tuloy-tuloy yung talk natin. Ang talk ko na to is, actually, kung tingnan mo sa, kung ako lang nga, i-compare ko sa mga kaalaman ng mga pambata to. Pang grade 1. Yung kaalaman ng mga masters, postgraduate studies, pang acharya, pang PhD na mas mataas pa sa PhD, pang mataas na doktor. PhD kasi yung pinakamataas sa educational system. So, mas mataas yan ang postdoctoral. So, ganito yung level. So, grade 1 yung inaano kung hindi ko nga maano kung paano ko i-connect sa inyo to. So, ngayon, ganito yan.
Bago, ano, kasi tinutulak akong sabihin ito, pero I hope so na maintindihan nyo. Advertisement to ng konti, mga kapatid. So, ito sasabihin ko na, far out to. Nananawagan po ako sa mga saints ang tawag natin sa kanila. Pero yung word na gagamitin natin is Nephilims. Nanawagan po ako na alam nyo po kung ano yung pangangailangan. So sana po gumawa po kayo ng paraan. Kasi nasa tama na po yung oras. Kaya nga yung kailangan na po. Alam niyo na kung ano gagawin niyo. Saka kailangan nang gisingin yung ibang tao. Salamat. Isa ito sa mga reason bakit ayaw kong i-continue na sana yung ano, yung talk. Kasi tinutulak ako na sasabihin yung request na to. Na hindi ko dapat sana i-sabihin in public, pero kailangan ko sabihin. Kasi may mga bagay na minsan yung ayaw mo tapos tinutulak ka na kailangan mong gawin dahil kinakailangan. Okay. So, balik tayo sa talk natin. So, nasabi ko na yung birth time ng Republic natin. Birth time ng Republic natin na kailangan na ma-restore yung ano. Kasi sa request ko actually na sinasabi kanina, mga brothers kasi natin yung mga Nephilims na yan. So, alam nila. Actually, ma-sense mo yung ano nila kasi nagka-create sila ng change sa society. Sila actually yung mga involved para matanggal yung tali ng Archangel na para makalabas siya sa pagkatali niya. Yung mga Nephilims. Minsan ang tawag natin sa kanila saints, pero heroes ang tawag sa kanila, mga hero. Spirits yung energy nila kasi. So ngayon, ito yung ano ko sa inyo, request ko sa inyo, kung sino man yung nakikinig nito, audience. Once na mag-decide kayo, mag-accept ng isang mentor, pag-isipan nyo ng isang taon.
Kasi nasa connection yung mga mentors na yan. May connection sila. Parang staircase, administrative, managerial. Nasa staircase yan sila. Pag-isipan nyo. Kasi hindi nyo pwedeng i-junk yung mentor nyo once na na-accept nyo. Magkaka-offense kayo. At once na very developed yung mentor mo, mystic mentor ang tawag dyan. Napaka-develop niya. Babara yung ano mo, yung tenga mo, mabubulag ka. Hindi ka mabubulag literally na hindi ka na makakita. Mamisled ka hanggang sa i-junk mo yung ano mo, mentor mo. Pag ginawa mo yan, mercy na lang ulit ng mentor mo, nagisingin ka. Pero pag wala, yung mga nakita ko sa mga nauna, hindi talaga. Kaya minsan yung mga mentors, pinapabayaan na lang nila yung mga tinuturuan nila. Ang daming mga sa YouTube dyan ng mga mentors. Pero ano talaga, masyado silang aloof. Kasi alam nila yung iba, ginagamit lang nila yung mga mentors nila for public relations purposes. Yung PR, PR lang. Ah, ako may mentor, ako may ano. Hindi po ganun. Yung mystic mentor mo, ano yan sila, residents ng Satya Yuga. Hindi sila sa ganitong age, Satya Yuga, age of truthfulness. Once na magiging untruthful ka, na nag-accept ka ng mentor mo, na very developed siya spiritually, at saka ma-offend mo yung spiritual master mo, or mentor mo, na mystic master mo, masira agad yung practice mo. Once na masira yung practice mo, walang assurance na next life mo, makatake up ka ulit ng practice mo. Kasi lahat yan, paikot-ikot lang. Maano ka, mabigatan ka sa pag-progress mo as a human being. Ang mangyari sa'yo, magka-PR ka lang na magkaroon ka ng mentor, pero walang progress. Katulad ka rin ng nag-umpisa ka, puro pera yung iniisip mo, comfort mo, power, success. Yun ang ginagawa ng iba. Nung kahit buhay pa yung mga ibang mga great mentors, mga spiritual master, Ayun yung ginagawa nila. Ginagawa nilang advertising or public relations material. Pero hindi sila nag-grow actually. Kaya nga napakahirap. Kaya I suggest sa inyo, once na marinig niyo tong talk na to, na ano, mag-isip muna kayo ng isang taon. Kasi hindi ganun kadali. Hindi rin ma-reveal ng mentor mo, spiritual master, or mystic mentor mo, yung level niya. Excuse me. Maintindihan mo lang yan later on pag umangat ka sa level niya. Pag hindi ka pa umangat sa level niya, hindi mo siya maintindihan. Para siyang ordinary na tao. Lahat ng mga naging, actually, mga spiritual master, mentor naman yan. Hindi naman yan, ano talaga, na trending na lang yan. Kasi nagtuturo sila ng spiritual science. Ordinary silang tao. Wala silang special gift na kung ano. Napaka-advance lang ng level nila. Na once na ma-realize mo later on, maintindihan mo na very offensive yung ano mo, relationship mo sa kanya. Kailangan mo correct. That is why yung theme ng talk natin, umpisa ng ano, is forgiveness. Kasi once na magkaroon ka ng offense, mad elephant offense, masisira yung spiritual practice mo. Once na masira yung search mo for the truth, wala kang peace of mind. Mamamatay ka na lang, wala kang peace of mind. May mga taong hindi nila alam na buti sana kung medyo napaka-submissive ng ano, ng mentor mo or mystic guide mo. Eh kung hindi, may iba dyan, kina-curse talaga sila eh. Na bura yung ano nila, yung nasunog yung ano nila, deeds nila, good deeds. Once na magsunog yung good deeds mo, balik agad sa pag-create ng karma. Yung mystic mentor mo lang, or spiritual master ang tawag nila, siya lang yung pwedeng mag-assist sa'yo para masunog yung karma mo. Wala nang ibang pwede mag-ano, hindi mo kayang gawin yan, ikaw lang mag-isa. Napakahirap ng process. Kaya nga dapat yung isang master, mag-learn sa isang master, mag-learn sa isang master. Once na nakuha ng isang master yung secret ng isang master, nakuha niya yung dragon pearl na tinatawag nila. Once na makuha mo, wala ka ng ano, parang meron yung ibang master, no? Tibetan master, umiinom siya. Pero master siya eh. Hindi ka pwede sa kanya. Hindi mo pwedeng gayahin siya. Yung iba dyan, nag-take up ng ng divine path, divination arts. Hindi nila inabot yung ganong level. So, magka-create sila ng karma hanggang sa wala silang peace of mind. Kaya nga, yun yung sinasabi ko. Wag na wag kang mag-accept ng mystic mentor mo, spiritual master mo, na hindi ka serious, public relations. Hindi mo pwedeng paghalo-haluin yung spiritual practice mo at saka yung materialistic ano mo. Masisira ka. Mas better, wag ka na lang mag-take ng ano, mystic mentor mo. Magpatuloy ka na lang sa worldly life mo or materialistic life mo. Kung ano man dyan, mga therapy mo or ano, i-continue mo na lang yan. Wag na wag kang mag-take. Ako mismo mag-discourage. Kasi walang kwenta yung ano mo, yung aim mo. Pero once na mag-take up ka, learn ka ng maayos. Kasi hindi madali. Iba-iba yung way. Ang daming way. So maghanap ka dyan. Pwede naman maghanap ka dyan, bayaran mo na lang. Yan. Mas madali yan. No? Magtrabaho ka, bayaran mo na lang. Kasi yung mystic mentor mo lang or spiritual master mo, siya lang yung person na pwede mag-open ng third eye mo. Wala nang ibang way. Siya lang. Kahit saan ka maghanap na spiritual practice, siya lang yung pwedeng mag-open ng third eye mo. Once na ma-open mo yan, yung konting ano lang, makadilat lang yung mata mo, kailangan mo na ituloy-tuloy. Hindi pwedeng halu-haluin mo yan. Yung third eye po, hindi po pwedeng bayaran yan. Kasi yan yung ano, Philosopher's Stone o Dragon's Pearl. Hindi yan pwedeng bilhin. Hindi mo pwedeng bayaran yan. Buhay mo yung kapalit niyan. So, ganun lang po. Kaya nga, hindi ko nga alam kung kailangan ko pang i-continue to. Pero ini-encourage ko kayo na kung sino man, na i-continue nyo lang yung learning nyo. So, yung sinabi ko last time, balik ako sa petal ng lotus. Yung topsy-turvy position, yung 12 card, ibig sabihin, baguhin mo yung pananaw mo. Huwag mong isipin na yung mystic mentor mo or yung mystical practice mo or science of the soul is parang material world lang. Hindi. Hindi po. Kung gano'n yung pag-iisip nyo, huwag na po kayo mag-umpisa. Ako mismo mag-discourage sa inyo. Huwag nyo na pong umpisahan pa.
Kasi yung ginagawa natin is, excuse me, i-unchain natin, tanggalin nila, putulin natin yung tali ng archangel na para mag-unify ng energies natin lahat. So, kung ikaw, eh, hindi mo naintindihan yung pinagagawa mo, huwag ka na lang mag-umpisa. Yung pangalawa is unconditional love. Okay, so yung dalawa is justice. Okay. Ang sa gitna ng petal na yan, of course, is chariot. Dalawa yung chariot. Yung isang chariot is yan yung kadalasan nangyayari sa atin. I-mention ko na, yung katulad sa mga Mount Banahaw, Mount Banahaw, Mount Cristobal, parang mga ganon. Or saan mang mga mystic-mystic group. Yan yung lower form ng chariot card. Yung isang chariot card na sinasabi ko, ito yung way ng mga mystic mentors, spiritual master. So, hindi po ito pwede ma-reveal sa hindi seryosong tao. Once na naging serious ka na, saka ito ma-reveal sa'yo. Ulitin ko. Sometimes, it takes, 10 years para ma-realize mo yung isang lesson. Kaya nga yung ibang mga masters din, patient sila. Kasi yung mga knowledge na yan, minsan, ilang lifetime pa yung kailangan para ma-realize mo. So, kung ikaw nag-umpisa ka pa lang, baka 600 to 700 lifetime yung kailangan mo para maintindihan mo. Okay. So, pag nagkamali ka pa, balik ka sa zero. Okay. Masusunog yung ano mo, yung austerity mo na sinasabi nila. Okay. So, yan lang po. 12, 6, 8, and 7. Okay. So, merong combination dito. Yung 4 petals pa. Which is, kukunin muna natin sa, okay, umpisa natin sa mother. Yung Yung isang energy ng mother is 14th card, which is temperance. Okay. Ito yung kailangan para ma-work out yung anima. Okay. Yung feminine energy natin. So, kung hindi ito ma-work out yung feminine energy natin, yung temperance. Okay. Ang hirap. Eh, minsan kulang tayo sa ganyan. Kulang tayo. So, may mga sa karakter natin yan. So, kailangan i-develop natin yung temperance. Eh, hanapin niyo na lang sa dictionary yung temperance. <laughs> Okay. So, ganun. So, kaya everyday, part ng practice natin is forgiveness. Kasi once na may na-offend tayo na hindi natin alam napakataas ng practice niya, along the way, ma-ano ka, ma sira yung practice mo. Okay. Bakit kailangan nating mag-ask ng forgiveness? Ganito yan, yung mystic teachings ng mga great masters. 'Di ba Kali Yuga ngayon, Age of Quarrel and Hypocrisy? Yung pagkaintindi ng minsan natin ng hypocrisy is nagkukunwari. Hindi po. Yung point actually ng hypocrisy dyan, hindi mo alam na nabulag ka na. Hindi mo alam na nabingi ka na. Hindi mo alam na misguided ka na. Hindi mo alam. Hindi mo talaga alam. Akala mo nasa tamang guidance ka. Hindi mo alam. Kasi ganito yan. Okay, shortcut na naman ako. Yung Great I Am, di ba I am that I am sabi nila? Yung Great I Am, yung bearer na yan, yung bearer, yung parang ganito yan. Ano ba yung bearer? Sabihin natin lalagyan ng tubig, di ba? Yung Great I Am, yung tubig. Yung mystic mentor mo, or spiritual master mo, siya yung bearer niyan ng Great I Am. Siya yung bearer. Kaya nga ang hirap hanapin. May kwento minsan sila na. Sa tingin mo kaya pag bumalik si Master Christ, makikilala siya ng ibang tao? Hindi. Dahil napaka-ordinary niyang tao. Hindi siya makilala. Kaya nga yung mga great, great saints, great masters, mga great mentors, hindi yan sila very popular. Hindi talaga sila ma-recognize. Oo, ma-recognize sila later on pa. Later on. Yung iba dyan minsan namatay na. Wala, hindi na ano.
So, yun yung sinasabi ko na baka ma-offend mo yung mystic mentor mo or spiritual master mo sa foolishness yung ginagamit nila minsan sa English eh, stupidity. Ha? Sa katangahan mo, baka ma-offend mo siya, mabara ka, mabara yung tenga mo, ha? Matabunan yung mata mo. Saka baka magiging ano yung puso mo, tumigas, kawawa ka. Yun lang yung ano ko. So, para sa mga iba dyan na nag-aambisyon or naghahanap, mag-retreat muna kayo ng isang taon na serious kayo kasi hindi mo pwedeng i-junk yan. Once na ganyan yung mangyari, patay yung practice mo. Wala. Balik ka sa animal world. Ha? Animal farm yung mangyayari sa'yo. Babalik ka. At saka pag bumalik ka sa animal farm mo, ay nako, ewan ko lang. Yung isang master lang siguro yung pwedeng mag-appeal sa'yo na para maano ka. Kaya nga everyday may ano. Yan yung isa sa mga reason bakit you need to meditate every day. You need to ask forgiveness. Kaya minsan sa mga kwento, sa mga movies, totoo, ganun talaga yan. Yung mga masyado matataas, yung mga, kasi sa Chinese movies, yung mga 1,000 years na yung austerity nila. Para silang mga ordinary na tao. Oo. Pero ikaw, tatanga-tanga ka, nako, pasensyahan mo na. Oo. Napakahirap ng mga ganong klaseng ano, offenses. Hindi, ang problema hindi sa tao eh. Ang problema, alam mo yung theme natin sa prayer, forgive us our sins as we forgive those sins. Hindi iyon prayer para sa tao. Nag-pray ka sa Godhead na i-forgive ka niya. On the condition na finorgive mo yung isang tao. Eh, yung forgiveness mo, eh hanggang bulsa lang. Hanggang talampakan na ng paa mo. Patay kang bata ka. Titigas yung puso mo. Yung pagiging tao mo, which is empathy mo, mawawala yan. Magtataka ka, bakit sa sobrang tagal mo na sa practice, materialistic ka pa rin. Na-attract ka pa rin sa mga materialistic lifestyle, materialistic na mga klase, mga friends, materialistic na ano, worldly. Masyado malakas pa rin yung hatak ng pera sa'yo. Yung honor, yung pride, nakala mo kung center ka ng universe, napakalakas.
So, ganun. Anyway, ganun talaga ang buhay. <laughs> Weather-weather lang. Hindi ka maingat. O hindi ka nagdadala ng payong, basa ka ng ulan. So, ganun yan. So, yun lang yung ano ko na mag-ask tayo palagi ng forgiveness at saka maging forgiving tayo sa iba. Kasi yung mystic path, hindi yun madali. Hindi sa napakahirap o pahihirapan tayo. Madali kang makalimot. Dahil yung matrix na tinatawag nila, yun yung Maya na tinatawag. Power of illusion. Alam mo yung God, love na love talaga kita, naalala kita. Timean mo sa relo mo, after 15 to 20 minutes, after 1 hour, wala na, nakalimutan na. Ganon ka powerful yung ano, yung Maya, yung illusion. So, minsan, ganun tayo ka, hindi tayo careful. So, yan lang. Hindi natin ma-work out yung petals na to. So, may dinagdag akong isa, 14 cards, which is Temperance. Para yung, alam mo yung, ano ba yung pinakamalapit na word sa temperance? May ano, ancient kasi ito yung ano eh, ang ano niya, yung pinagkunan. Okay. Moderation. Moderate. Yan na lang. Or ano pa yung mga word na pwede natin gamitin? Self-control. Okay. Sa anima na side, sa feminine side natin, feminine energy, dapat may self-control. Okay. Yan yung curse ng ano natin, ng country natin. Hindi ma-control actually yung mga walang self-control yung mga babae. Akala mo may control, ha? Akala mo mahinhin, ha? Akala mo, ha, si Maria Clara, mali ka dyan. Ha? Pag matagal mo nang kilala yung babae, lalabas yung anima niya, feminine energy, na wala siyang self-control sa sarili. So, ikaw mismo, kung lalaki ka, dapat careful ka. Yung feminine energy mo is dapat moderate mo, i-control mo. Huwag kang masyadong Alam mo yung bahala na. Magalit ka dyan, bahala na. Hindi ganun. Feminine pa lang to, pair by pair din to. Dalawang feminine at saka dalawang masculine energy. Kailangan yung kundalini, spiritual energy, is ma-open siya. Once na makompleto yung mga petals na to, 8 petals, may chance na ma-free yung archangel na nag-guide sa atin. Parang inaano niya, minobodify niya yung mentality ng mga tao. Ganon. So anyway, I hope so may napulot kayo. Pasensya na kayo yung mga advertisement natin. Kasi talagang kung hindi ko sasabihin, ang tagal, kaya nga hindi ako nag-talk. Kasi inaano ako na mag-ask, mag-plead sa mga kapatid natin. Yung category nila actually mga saints, pero ano, Nephilims ang tawag sa kanila, heroes. Mga mystic mentors actually sila. So, yan yung hindi alam ng iba. So, ngayon may idea na kayo. I hope so na andyan sila para mag-aid sa atin. Very, very subtle yan sila mag-aid sa atin. Hindi mo ma-ano talaga. Pero once na maintindihan mo yung process and system, alam mo talaga nag-aid sila. Kasi spiritual energy sila. Okay. Spirits. Okay. Pwede sila mag-appear in human forms. Okay. So, salamat sa time nyo. I hope so hindi kayo na pagod, na bore sa talk natin. Bumalik lang ako kasi wala na talaga. Pakiramdam ko, wala akong choice. Hindi ko pwedeng hindi sabihin. Okay. Thank you sa time nyo. Sa susunod muli. Bye-bye.